Tatanggalan ng lisensya ng lokal na pamahalaan ng Pasay ang sinumang mga rice retailer na hindi susunod sa price cap. Regular din ang gagawing monitoring ng L G U para masiguro na mananatili ang presyo ng murang bigas. May ulat si Rod Lagusad.
Babawiin ang business permit. Ito ang maaaring kaharapin ng mga bigasan sa Pasay City na hindi susunod sa price cap sa bigas. Sa isinagawang inspeksyon ni Mayor Emi Calixto Rubiano sa Pasay City Public Market at kalapit na palengke sa Cartimar sa unang araw ng implementasyon ng Executive Order number thirty-nine, may ilan na meron ng itinitindang forty-one pesos na regular milled rice at forty-five pesos na well-milled rice.
Talagang sila ay babawalan at siyempre ipatitigil natin kung sila ay nagbebenta ng mataas doon po sa classification ng bigas na pinag-uutos na yun lang. Pag talagang hindi sila tumigil, meron ng mas mabigat na sanction, pwedeng matigil o ma-revoke, na ma-revoke ang kanilang mga permit.
Ayon sa Pasay L G U, tuloy-tuloy ang gagawing monitoring sa mga palengke sa lungsod ng kanilang monitoring team na binubuo ng mismong palengke, Business Permits and Licensing Office o B P L O, Treasury at ang City Administrator. Ipinaskil din sa palengke ang kautusan ng Pasay L G U alinsunod sa E O thirty-nine upang magsilbing gabay ng publiko.
Kahapon pa lang yung atin pong market administration, administrator ay talagang pinaikot ko, nagpatawag po ako sa mga administrators ng palengke, sa ating mga barangay officials upang i-monitor din talaga nila na napapatupad ang E O thirty-nine ng Pangulo at dito naman sa Pasay, yung E O forty-five.
Para sa rice retailer na si Ching, wala silang magagawa kundi sumunod sa kautusan, ngunit aminadong mabigat ito para sa kanila.
Yung forty-one na bigas, wala, wala pa sa puhunan. Kasi kung ibebenta namin yun, parang medyo mababa, medyo lugi kami. Nakakaapekto kasi ano yung puhunan niya eh, forty-three, tapos ibebenta namin forty-one. So, maapektuhan kami.
Inaasahan din nila na dadagsa ang bibili na naturang bigas dahil sa murang halaga nito. Ang iba namang special o premium rice sa tinda nila, nakapako sa ngayon ng presyo. Umaaray na rin ang bulsa ng mamimiling si Tina, lalo't ganitong klaseng bigas pa naman ang madalas nilang bilhin linggo-linggo.
Simulat sapul, yung pandan po talaga yung binibili namin. So kahit mahal po, uh, nakasanayan na talaga namin kasi yung, uh, yung amoy niya tapos yung texture ng bigas niya. So kahit mahal, go na lang po kami doon.
Samantala, bukod sa inspeksyon, bumili mismo si Mayor Calixto Rubiano ng regular milled at well-milled rice para subukan ang kalidad nito. Panawagan niya sa mga rice retailer sa syudad, makipagtulungan at sumunod sa ipinatutupad na price cap sa bigas. Rod Lagusad, para sa Bayan.